And on and on we'll go.
Welcome back to our YouTube channel, guys. And for today's video, pumunta po tayo ngayon sa Quezon City Memorial Circle. Dahil boring na boring na po tayo sa bahay, inilabas po muna natin ang mga bata at yung matanda. <laughs> Kitang-kita naman na nag-e-enjoy yung mga anak ko. Tignan niyo si Kalila, ang sexy-sexy ng anak ko na yarn. At syempre si Kuya. Ayan. So yan, pinapabayaan lang namin silang maglaro dahil minsan lang silang makalabas <laughs> and minsan lang silang makawala sa kanilang hawla. <laughs> Ayan, o, tignan niyo si Kalila. So yun, mapapansin niyo yung mga fitness trail sa circle ay medyo sira-sira na nga po. Ayan, dahil sa katagalan na din. Ayan. So mukhang nag-e-enjoy talaga ang aking mga anak and hinahayaan lang namin sila. At ito na nga, dumating na sila Mama, sila Linlin at sila Brian at Gabi. Kitang-kita nyo naman, habulan agad ang dalawang magkuya at ang mag-ateng sila Brian at saka si Kalila. Sige. Nagyaya naman kaagad na kumain itong kapatid ko at gutom na gutom na daw siya kanina pa. At dito nga namin napili kumain sa Chicken Bacolod Inasal. So yun guys, first time namin dito. Mangaon ta kag testingi kung manamit gid ang ilang sud-an. So ayan, nakikita nyo, tinignan ko yung stairs na nakita ko talagang naagaw pansin siya. And tinanong ko nga sa mga staff kung for reservation yung room sa taas. At ito namang mag-ate, lambingan habang naghihintay ng pagkain.
Meron sila ditong butterscotch. May mga bongbong sila, oh. Bongbongs. Merengue. Meron silang muscovado. Len, may muscovado. Ay, mura lang yung muscovado, 99 pesos. This is it. Nandito na ang aming order. La Paz Batchoy nga pala in order ni George. Ayan. And pork barbecue and chicken barbecue naman ang napili namin with garlic rice. Sulit na din for its price na 188 pesos. And ang dami ng garlic rice niya, parang 2 serving siya. As first time customer, nasarapan naman kami sa lahat ng in-order namin. And based kay George na umorder ng La Paz Batchoy, legit, authentic Ilonggo ang lasa. And for its price, affordable siya and definitely babalik kami. After nga namin kumain, so nag-start na kaming gumala. At ito na nga, mamamagana naman ang bunganga ko kakasaway. <laughs>
Ito, iyakin pa naman to. Oo nga. Gigil ako?
Oh, balloon. Huh? Balloon.
Kurumi! Kurumi balloon.
Dito daw. Kuya, bubuksan ba yung fountain?
Hindi ko po alam yung fountain?
Mm-mm. Oo nga, bubuksan ba yan mamaya?
Oo, mamaya.
Mamaya. Bubuksan daw mamaya.
Sa bahay natin? Hindi po.
Uwi ka na?
Uwi ka na?
Ayun ang drone, oh. May lipad, oh.
Ayun na, oh.
Hanggang alas 4 lang pala yung museum. Museum.
Kaway, nasa drone kasi. Drone. Sa drone. Tama na ba?
Ice cream! I want
What's that?
Akin yung green! Akin yung green!
Wow!
Orange!
Wow! Oh. Ah.
Akin yung orange!
What flavor?
Cheese po, mangga.
Cheese and manga. Cookies and cream.
Green!
One green. <laughs> Green. Green.
Akin yung orange. Akin yung green.
Where's your cell phone, Daddy?
Bilis pa siya.
Kalila, what flavor do you want?
I want green.
No, what?
Ay.
That is not a flavor, that's a color.
I want green.
Do you want mango?
No, I want green.
Green.
I want a mango din.
Mango and cookies. How about cheese?
Yes,
Cheese and cookies and cream.
Okay, Mommy!
<laughs> Ang kukulit.
Pwede, pwede na. Aray!
Tara si Brian.
May na internet.
Brian!
Oh, parang wala lang yan alam eh. Kunyari nawawala. Brian, ganyan-ganyan lang yan eh. <laughs> Alala!
Kikita!
Ala! <laughs> Grabe naman kayo kay Kalina, hindi nakikita.
Asan? Tawagan ko na lang siya.
Ang pangit mo lang.
Ang pangit mo lang.
Ngangit ka.
Ah, ito.
Sino nangangit eh?
Oo, si Tita Shane. Ah!
Lo?
Si Mami Nish na yung pangit.
Tita Shane.
Ito tayo!
Hindi ko na kayo sasama sa sunod ah. Pangit pala ako eh.
Hindi, pangit Pangit.
Oh, wala ka daw, pe. Oh, may sinasabi si Tita Shane. Oh, wala ka na daw pera.
Ay,
Ay.
Ay, totoo. <laughs> Sabi ni Brian, ay, totoo.
Babati kita. Oh. Oh, wala ka na daw pera. Ay.
Ay. Ang bastos mo.
Sabi niya. Ang bastos mo daw.
Ah.
Oo.
May butas dyan. Bawal dyan, bawal. May butas. Hindi, bawal.
Takot ako walang
Ayan guys, at dito na nga nagtatapos ang aming gala ngayong araw. Kung pwede lang sana na lahat ng moment ay ma-record natin dahil sobrang bilis ng panahon. Tignan nyo, parang dati lang kami yung mga batang ginagala dito sa Quezon City Memorial Circle. Pero ngayon, tingnan nyo, kasama na namin ang mga anak namin. Napakabilis ng panahon talaga. Kung pwede nga lang bumalik sa pagkabata, eh sana pwede no?
Kaya lang hindi eh. Kaya ngayon, huwag natin sayangin ang mga oras. Huwag nating hayaang magmukmok. I-enjoy natin ang bawat sandali. See you on our next vlog. Bye-bye!